Abay, pinaasa nga lang ng Boston Celtics ang N B A player na ito ngayong off-season. Pero bago nga natin siya pag-usapan mga idol, ay ito muna nga si Luka Doncic at ang kanyang grabing naging transformation simula ng kanyang rookie year in the N B A. Kaso mga idol, baliktad nga ito nga ang transformation ni Luka Doncic. At makikita nyo nga dito sa kanyang ilang mga highlights kung gaano nga ka-skinny or kapayat itong si Luka Doncic sa kanyang rookie year. At talagang marami nga siyang explosive plays na ginagawa. At meron niyang stats na lumabas na ito nga daw si Luka Doncic during his rookie year ay meron ngang twenty-five dunks. Samantalang netong nakaraang season, five years later ay dalawang dunk na lamang ang kanyang nagawa sa buong season. And well, makikita nga natin ang malaking transformation ni Luka na talagang ang malaki na ang kanyang timbang. Marami na siyang extra weight na dinadala at masasabi natin na medyo mataba na nga itong si Luka Doncic. And I think hindi naman na natin mapagkakaila ang pagkakaiba nga ni Luka ng katawan ni Doncic simula nung rookie year niya at ngayon ngang latest season niya sa N B A. Pero kahit nga merong hindi magandang transformation si Luka Doncic sa kanyang katawan, abay he is still one of the best players in the world. Pero ang pangamba nga dito ng maraming N B A fans ay kanyang health dahil kapag nga daw hindi physically fit ang isang N B A player, kapag nga hindi siya one hundred percent na kondisyon, ay mas mataas ang risk ng injuries. Mas mataas nga ang posibilidad na makasustain itong si Luka Doncic ng mga injuries, lalo na late in the regular season at lalo na sa playoffs. At kitang-kita natin yan mga idol netong nakaraang season lamang. Luka Doncic is banged up. Napakaraming injuries mga idol netong kanilang playoff run. At nakita natin na medyo nag-struggle din siya pagdating nga sa kanyang cardio. Talagang hingal nga si Luka Doncic every game. At ang rason nga daw niya mga idol ay dahil hindi nga daw physically fit itong si Doncic. Kaya't ang panawagan ng maraming N B A fans ay sana daw baguhin na ito ni Luka at talagang bumalik nga sa pagiging fit gaya nung pagpasok niya pa lamang sa N B A. At ngayon ay atin ang pag-usapan ito ngang N B A player na pinaasa lamang ng team ng Boston Celtics. Walang iba kung hindi si Lonnie Walker. Nang dahil binalita lang natin kahapon yata mga idol na itong si Lonnie Walker ay nag-sign nga sa team ng Boston Celtics. And I think at marami rin na nag-iisip na ito na nga ang magiging magandang bahay na ito ni Lonnie Walker para nga sa kanyang N B A career bilang off the bench pure scorer na itong Celtics. Pero dyan tayo nagkakamali nang dahil nanggaling na mismo kay Shams Charania na may posibilidad daw na tanggalin, i-waive, i-cut itong si Lonnie Walker ng team ng Celtics matapos nga ng kanilang training camp. Ibig sabihin lang yan mga idol ay parang gagamitin lang neto nga ng Boston Celtics si Lonnie Walker bilang extra bodies sa kanilang training camp. Kumbaga extra lang na pang-ensayo, extra lang na gagamitin nila para nga ipang-compete dito nga sa mga Celtics players. Kumbaga mga idol, hindi talaga kabilang, hindi kasama itong si Lonnie Walker sa plano ng Celtics ngayong regular season.
At yan nga mga idol ang pagpapaasa ng team ng Boston Celtics kay Lonnie Walker. Isasign lang siguro siya for a few months at kapag natapos na nga sila sa kanilang gustong gawin, abay papaalisin na nga sa team.